Hanggang saan ang kaya mong gawin upang kumita ng pera para makatulong sa iyong pamilya? Isa na dito ang 24 na taong gulang at residente ng Bacacay, Albay na si Hemelito Balute. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, ang sana'y nakakaaliw na video biglang naging bangungot para sa kanya.
Sa kagawa ko po ng content, napahamak po ako. Umakyat po ako ng puno ng niyog at nahulog po ako. Hanggang sa napilay ako at namaga at nagnana po ang tuhod ko.
Kaya naman lakas loob siyang dumulog sa aming programa para tulungang maipagamot at gumaling mula sa kanyang karamdaman.
Palagi pong sumasakit ang tuhod ko dahil po namamaga po ito at ngayon po parang pong may nana po sa loob. Dahil sa akin.
Dalhin po lang po yung pasyente dito sa atin sa BRSMC para mabigyan natin ng tamang tulong kung anong dapat gawin. Magsagot po na Ako Bicol Partylist yung lahat ng babayaran.
Lubos po ako nagpapasalamat sa Ako Bicol po kasi nabigyan po ako ng pag-asa at syempre po dahil po sa Diyos ay unti-unti pong bumabalik yung sigla at saya sa puso at sa aking nadarama po sa bawat araw.